Kumusta kayong lahat guys? Uh, today guys, uh, magpapalit ako ng ball race ng aking Raider F I. Ayan. Uh, pinagtatanggal ko na para madalian lang yung video natin. Kung napanood nyo yung last video ko dito guys, ang kinabit kong bearing niya is pang carb. Uh, parang nagkamali ata yung pinagbilhan ko na galing sa Indonesia noon. Ang sabi niya kasi sa akin na uh, pwede yung pang carb dito sa ating Raider F I. Eh, pero hindi naman pala. Pero matagal ko din nagamit ito guys. Ngayon, uh, maganit na naman siya. Yan o. Yan. Ang ipapalit ko na ngayon guys ay original na S G P. Babaklasin ko muna guys para salpakan na lang natin. Ayan guys, at ito yung nilagay ko noon na pang carb. Ayan guys, uh, tulad ng dati, uh, wala tayong proper tools. Pupukpukin na naman ulit natin. Ayan guys, at ito na yung kanyang ball race, ano, yung bulitas. Uh, bibilangin ko muna siya kung ilang piraso. Uh, fifty-two pieces na ball race. Race, steering, inner, upper, sabi niya. Tapos, uh, ito naman yung inner, lower. Ayan, mas malaki. Yung mas malaki yung bilog sa ibaba. Tapos, yung mas maliit sa taas. Uh, ganito rin dito. Outer, lower sa baba. Tapos, outer, upper. Uh, S G P guys, uh, original. Bale, ang bili ko dito guys is one thousand two hundred plus ata. Nakalimutan ko na guys. Ilalagay ko na lang sa screen yung exactly presyo. Tapos, ilalagay ko sa description guys kung saan ko siya nabili. Yan, lalagay ko na lang yung link. Ayun guys, at ang una nating ilalagay, uh, itong outer lower. Ayun guys, at nalagay ko na ano. At ang susunod naman ngayon, uh, tatanggalin natin yung dati sa may chassis.
Tapos ito naman. Papakita ko sa iyo yung diferensya guys. Uh, ito yung pang itaas. Ito yung pang carb guys. Ayan. Yun yung difference niya. Mas makapal itong sa Raider F I guys. Ito. Mas makapal siya. Ayan. Ganon din sa ibaba guys. Pero konti lang. Ayan guys, at nalagay ko na yung inner lower niya. Yan na siya. Tapos ito naman yung upper. Ayan. Di makita. Madilim. Tapos uh, maglalagay na tayo ng bearing. Lagyan muna natin ng grasa. Yan, bali ang nalagay kong bearing guys is twenty-eight pieces.
Ayan, at pasensya na kayo sa video natin guys kung medyo madilim. Kasi makulimlim dito sa atin. Ayan, at huwag kayong magtipid sa grasa. Bilangin ko lang guys kung ilan lang nalagay ko dito. Bali twenty-three lang guys. Ayan, at ilagay na natin. Hindi ko na mapapakitang maayos guys kasi nag-iisa lang ako. Ayan, at wala na siyang alog guys. Ayan o. No alog. Tapos hindi na siya maganit. Wala nang sabit. Dire-diretso na siya oh. Ayan guys, at nalagay ko na ano. Naigpitan ko na rin siya. At ngayon naman, uh, ibabalik ko na lang lahat guys. Hindi ko na siya ipapakita. Guys, at naibalik ko na lahat. Yan, at okay na siya. Uh, hindi na siya malagitik. Ayan. Kahit hindi ko na i-testing yan guys. Okay na okay na. Tapos, uh, smooth na rin yung uh, pagliliko niya. Ayan. Hindi na siya maganit. Ayan guys, at hanggang dito na lang tong vlog na ito. Ride safe sa lahat.